Meron akong ipakikita sa inyo, no? So, ito yung scenario, okay, sa Philippine Stock Exchange Market. So, makikita nyo, mayroong isang malaking swimming pool, ano, na punong-puno ng tubig, okay? And itong swimming pool na yan, yan ang stock market, okay? And yung tubig na yan na nakikita niyo, yung kulay blue na tubig, yan ang tinatawag na liquidity. Okay, liquidity. So, itong mga nasa gitna ng swimming pool, okay, ito yung mga traders, pero ang category nila ay institutional. Okay, so in other words, ito yung mga big boys sa market, no? Sila yung mga nagtitrade araw-araw. They buy and sell stocks on a daily basis. So they rotate stocks, nagro-rotate lang sila. Let's say, buy sa BDO ngayon, tapos sell na naman sa AP, buy sa Jollibee, sell sa ICT, etc. So, every day, nagro-rotate sila ng stocks just to profit. Okay, kasi itong mga big boys na yan, normally sila yung mga malalaking bangko or may mga kumpanya na yung pondo ng kumpanya, yun ang tinitrade para palaguin, no? Like, for example, yung PhilHealth, di ba? O yung president ng PhilHealth na si Vic Veloso ay nag-invest sa isang stocks, no? Yung portion ng pera ng members ng PhilHealth ay pinang-invest sa stock. So that's an example of an institutional trades, no? So yung mga malalaking, may mga traders na may malalaking capital, institutional traders ang tawag sa kanila. Now, to keep them afloat, ika nga, okay? Kailangan may liquidity sa market. Kasi once nagbayan ng isang stock, for example, let's say, for example, 200 million worth of stocks sa totality nila, dapat ma-sell din nila yan. So, para makapag-buy and sell ka sa PSE, dapat merong willing buyers and willing sellers. Kasi kung walang willing buyers and willing sellers, walang transactions na magaganap. Okay, walang trades na magaganap. So para magkaroon ng trades, kailangan may sapat na buyers at may sapat na sellers. So kung magba-buy ka tapos hindi mo naman maibebenta kasi illiquid ang market or walang liquidity masyado, then mahihirapan kang mag-sell. So kaya kailangan para madali ka makapag-buy and sell, ibig sabihin madali ka makapasok sa stock market and madali ka ring makalabas sa stock market, dapat sapat ang liquidity. And yun ang scenario dyan, ano? Para kailangan may sapat na liquidity ang market. In other words, kung ikaw nagsiswimming sa swimming pool, kailangan para makapag-swimming ka ng maayos, dapat sapat ang lalim ng tubig. Okay? Ayan ang senaryo sa stock market. Ngayon, itong makikita mo itong mga nakapaligid sa swimming pool, okay, na may mga balde o tabo at tila baga naglalagay ng tubig sa swimming pool. Yan ang analogy ng mga retail traders. Okay? So, kayong mga retail traders ang ginagawang gatasan ng mga big boys sa market. Kasi para magkaroon ng liquidity ang market, okay, ini-encourage kayong mga retail traders na mag-invest sa stock market. And dahil sa wala kayong alam, para nga naman safe, ika nga mas safe, eh, ini-encourage kayong mag-peso cost averaging. Ibig sabihin nun, kung may kita ka ngayong 1,000, lagay mo sa stock market, buy ka lang ng buy, kahit mataas ang halaga, buy ka. Tapos pag bumaba ang halaga, buy ka pa rin. Buy ka lang ng buy, kada sweldo mo, kada may pera ka, buy ka lang ng buy ng shares. Wala kang pakialam kung tumataas ang market o bumababa ang market. Lagay ka lang ng lagay, bili ka lang ng bili. That's peso cost averaging kasi you are hoping, no, na pag later on, pag kailangan mo na ang pera, ay may value na yung pera mo. Eh, that's like mag-aalkansya ka lang. Hulog ka lang ng hulog sa alkansya. Kada may pera ka, lagay ka na lagay sa alkansya. Eh, mabuti pa yung alkansya kasi kung hawak mo ang alkansya mo, maghulog ka dun araw-araw. Kung kailan may pera, maghulog ka. When the time comes na kailangan mo, eh, madali lang biyakin yung alkansya eh. Pag biniyak mo yung alkansya mo, magagamit mo na yung pera. Pero ang problema sa stock market, pag nag-peso cost averaging ka, let's say, buy ka lang ngayon, kahit anong halaga ng stock, mataas ang stock, bili ka, mababa stock, bili ka. Kasi may pera ka eh, kung may sahod ka. Peso cost averaging nga eh. Lumipas ang ilang taon, hindi mo alam, nagpe-peso cost averaging ka sa mga stocks na downtrend, kahit pa yan ay sinasabing blue chips, no? Kasi ang sabi nila, kung magpe-peso cost averaging ka, dapat mag-peso cost averaging ka sa mga blue chip stocks kasi sigurado pera mo dyan na hindi mawawala. Well, that's true, no? Hindi mawawala. Pero ang tanong dyan, makukuha mo ba pagkakailangan mo na? Depende kung nagkataon na na-timingan ka na nag-peso cost averaging ka sa stock na uptrend, then definitely mabebenta mo sa mataas na halaga, magiging pera. Kumita ka pa. Eh what if mag-cost averaging ka sa stocks na downtrend? Hindi mo alam na downtrend kasi wala kang idea eh. Kasi hindi ka naman talaga trader, na-encourage ka lang na mag-peso cost averaging, kaya nagpe-peso cost averaging ka sa stock na pababa. Kahit pa yan ay blue chip, no? Pero pababa siya, hindi mo agad-agad yan mabebenta kapag kailangan mo na. Maibebenta mo, pero mabebenta mo palugi. Ang resulta, talo ka, di ba? Kung hindi mo mabebenta, paper loss ka lang. Katulad nga nung nangyari sa PhilHealth, PhilHealth, nag-invest si Vic Veloso, yung presidente ng PhilHealth, yung may portion doon na nakalaan for investment sa mga equities, ininvest niya sa DG Plus. Ang balita, nakabili sa somewhere sa price na mataas. Eh ngayon, mababa ang stock ng DG Plus, so paper loss lang. Hindi pa naman loss pero paper loss. Ibig sabihin, hindi mo agad-agad yan maibebenta sa presyong may kita ka. That's the problem of peso cost averaging. At ang isa pang problema, itong mga retail traders na to, They are also encouraged to do dividend investing. Ibig sabihin, mag-invest ka, mag-buy ka at mag-hold ka sa stocks na maganda dividends. And kahit na downtrend yung stock na yan, at least may dividends ka namang nakukuha on a quarterly basis or on a yearly basis, depende, no? So, again, kung ikaw retail trader, ang purpose kasi noon para nang sa ganon, mag-hold ka sa stocks, yung pera mo nasa stocks para may liquidity. Okay? So, yan ang katumbas ng mga traders na yan sa paligid na naglalagay sila ng tubig ng tubig. Kasi pag hindi sila naglagay ng tubig sa swimming pool, siyempre mawawala yung tubig sa swimming pool, mag-i-evaporate yan eh. And pag nag-evaporate yan, anong mangyayari? So, mahihirapan na ngayong lumangoy yung mga gustong mag-swimming, no, sa swimming pool. So, in other words, yung mga big boys o yung talagang mga whales o yung mga talagang trader na may malaking capitals, mahihirapan na sila ngayong maglabas ng pera agad-agad kasi walang liquidity eh. Kailangan may liquidity. It's the same thing as a swimming pool. Para makalangoy ka ng masarap, maginhawa, maayos, dapat sapat ang tubig para magandang lumangoy. Pag walang tubig o mababaw ang tubig, hindi magandang lumangoy. Yan ang analogy natin sa retail stock market kung ikukumpara mo siya sa swimming pool. Para magkaroon ng liquidity, kailangan may constant, no? May constant na pera na umiikot sa stock market para magkaroon ng stable liquidity ang market. Kaya ini-encourage kayo mga retail investors na mag-invest at mag-hold sa stocks or mag-peso cost averaging para may liquidity lang. Para lang may liquidity. Okay? Ngayon, itong mga big boys ito sa gitna, mga institutional traders, sinasamantala nila yung pagkakataon. They make money on a daily basis. Basta may liquidity ang market. Kaya kawawa ang mga retail traders talaga. Kasi maraming stories dyan na yung mga nagdi-dividend investing, nagpe-peso cost averaging na talagang halos walang kita at saka matagal ng panahong hawak, wala, lugi. Hindi man sa lugi, pero paper loss, tapos wala. Eh kung inaasahan mo ang trading para kumita ka, Eh, hindi mo magagawa yon, no? Kasi ang mga gumagawa lang niya ng mga dividend investing, mga peso cost averaging, lalo na investing, eh yung mga may sapat na kapital. Let's say for example, isang ordinaryong tao ka lang na may obligasyon ka buwan-buwan, bayad sa kuryente, bayad sa bills, etc. And ang total na bayarin mo, eh, kasama na yung allowance mo sa pagkain mo, halimbawa 50,000. So dapat kumikita ka ng 50,000 a month para lang makasurvive ka buwan-buwan, di ba? Bayarin sa kuryente, tsaka pagkain, etc. Eh, kung kaunti lang ang puhunan mo, hindi ka kikita sa dividend investing. Kasi para kumita ka sa dividend, no? Eh dapat ang capital mo mga 9 to 10 million pataas para kumita ka ng guaranteed 50,000 a month sa dividends. Pero what if wala ka namang 9 million? 5 million pababa lang ang pera mo. Hindi ka kikita ng malaki sa dividend. Kailangan mo pa rin mag-supplement ng income. Like may trabaho ka or may ibang business ka. Hindi mo talaga magagawang negosyo ang trading na yan lang ang trade mo. Kasi nga, kulang eh. In other words, kung wala kang malaking kapital, mahirap mag-peso cost averaging at mahirap mag-dividend dahil hindi sapat yung binibigay nila. Now, sa trading, magagawa mo yan as long as meron kang maayos na sistema. Kasi in trading, for example, kaya mong kumita ng 9.74% or 5% minimum in a week. Ito, may video tayo. Panoorin mo yung video na yan. Lahat, naka-video naman yan eh. Panoorin mo yan. Oh. Last week, kumita ako ng 9.74% in just 5 days of trading. Ah. Eh, sa dividend investing, mahirap kitain yung 9.74 yan. At the most, kikita ka lang ng siguro, lalo sa REITs, ha, yung REITs, yung A-REITs, C-REITs, RCR na yan, mga REITs, eh, maswerte na kumita ka ng 6% ang yield mo dyan in a year eh. Maswerte na yon eh. Walang kumikita ng mga 6 to 7% sa ngayon, wala. Lalo na dahil merong balita na yung Securities and Exchange Commission ay Babaguhin daw yung sistema ng REITs nila, no? So itong fourth quarter, babaguhin nila. So bibigyan na nila ng time na yung kasi ang kasalukuyan kasing sistema sa REITs, 90% ibibigay sa mga investors, eh, pero dapat yung perang malilikom magastos agad within a year. Kaya ang mga kumpanya, pag nakalikom pera, eh, sabihin, ipang kukonstruct na nila yun ng mga structure, no? Para na sa ganun, yung mga investors mabayaran na. O, okay pa yon, kikita ka pa ng at least 5 to 6% yearly yield mo nun. Pero sa bagong pinaplano ng Securities Exchange Commission, bibigyan yata na nila ng time yung mga companies na may more than one year. Sabihin, kung may malikom na pera, hindi agad-agad sila obligadong i-invest yung pera na yon within a year. So, ang bottom line nun sa mga investors, mas matagal ang kitaan. Mas matagal ang kitaan. Yun ang problema dyan, ano? Kaya kung marunong ka mag-trade, mas maganda mag-trade ka sa PSE, lalo na kung ang capital mo lang ay 5 million pababa, mas maganda mag-trade ka kasi with the right trading strategy and the right discipline, kaya mong kumita ng mahigit sa 5% in a week or mahigit sa 20% in a month. As long as may maganda kang trading strategy. At yan ang tinuturo natin dito sa ating Lifetime Mentorship Program. Okay, kasi dito sa Lifetime Mentorship Program, tinuturuan kita na mag-trade using a system called order flow, wherein you are now trading like an institution. Tuturuan kita mag-trade like an institution. So, kung ikaw sa ngayon, retail trader ka and pagod ka nang mag-average down, pagod ka nang maipitan, lalo na kung pagod ka nang mag-cut loss, then you stop trading like a retail. Kasi hindi ka mananalo dyan. Dahil if you trade like a retail, wala kang pinag-iba dito sa mga small-time retail trader na to na nagbibigay lang ng liquidity. Nagbibigay lang ng liquidity sa market.
And yung mga big boys, sila ay nagtatama sa araw-araw. Ngayon, para ka maging big boys, no? Kailangan matutunan mo yung style kung paano mag-trade ang mga institutions. At yan, tinuturo natin yan dito sa ating Lifetime Mentorship Program. So, kung interested ka, i-message mo lang ako dito sa ating Facebook account, no? Para na sa ganon, katulad ng mga dinidemonstrate sa videos, eh hopefully magawa mo ring kumikitang kabuhayan itong trading sa stock market. Alright?